Hello mga friendship, eto magdi-deliver na naman ako. O yan, o yan, o, yung walis o. Bali tatlo sa RHU, sa Rural Health Unit namin. Medyo malayo-layo din. O ayan, o, tatlo yan mga friendship. O ayan. Ang bibili yung mga empleyado ng RHU, tatlo sila. O, di ba? Tuloy meeting na rin kami mga friendship. O, di ba? O, ayan, o. <laughs> Di-deliver ako ng walis. <laughs> Oo. Yan, ito uli yung sasakyan. Yung aking kotse. Ayan. Ayan yung kotse ko. Ayan. O, di ba? Ayan yung aking service ito. Ayan, yan. O. O, sige na, mamaya na mga friendship at ayusin ko tong camera ko. Mga friendship, eto, deliver na ako ng walis tambo. Dito pa ako, wala pa ako sa highway. Dito pa ako sa parang isang barangay, mga friendship. Tanghali na ako. <laughs> Malayo pa naman yung pupuntahan ko, mga friendship. Ayan, late na late na ako. Sige na, mamaya na, mga friendship, mamaya na lang. Mga friendship, andito na ako sa highway. Papunta na ako doon sa pagdi-deliveran ko, mga friendship. O, diba? Sakripisyo, magkaroon lang ng pambili ng ulam. <laughs> Tatawid ako dyan, mga friendship. Yan, eto na ako, mga friendship. Tumawid na ako habang walang sasakyan. Hirap maghanap buhay. Yan, eto na. Papunta na ako doon sa pagdi-deliver ko dito, mga friendship. Ayan o, ayan. Diyan ko i-deliver yung sa building na yun, yung dilaw na yan. Building na yan. Ayan. Ito mga friendship ko. I-deliver ko. Hello. Kaya, Eto mga friendship, andito na ako. Di-deliver ko ako sa midwife namin. Ayan, hindi ko makuha yung ano, yung camera. Nakakabit. Ha? Daanan ko na lang mamaya yung ano ha. O mga friendship, dadaanan ko mamaya yung bayad. Mamaya na lang. Oo, hanggang anong oras ka ba dyan? Oo, sige. Late na late na nga ako eh. Ayan yung order sa akin, ano. Naka ano yan, naka-play yan. Kala mo ba? Ayan. Oo, di ba? Ayan, ayan. <laughs> Teka, isa pa. Ayan, go. Ayan, yung aming midwife na maganda at mabait. <laughs> Oh, sige na. Tara na, dali. Di ba senior citizen? Eto, andito na kami mga friendship. Hello! <laughs> Ayan si Ate Jack. Naka-video tayo. <laughs> Ayan, dito na ako. Ayan yung mga friendship, eto, pauwi na ako. Alas 12 pasado na mga friendship. Mga friendship, andito na ako sa pinakabayan ng Cabiao. Ayan. Mga friendship, nasa highway uli ako.
Ayan, oh, yung Barangay Polillo. Ayan, dito ako ng friendship. Ayan, dito. Ito yung barangay natin. Sige na, bye-bye na mga friendship. Thank you for watching. Pagod ako. O, okay lang, at least naka-deliver ako ng walis.